Marami mga lumalabas sa mga video ngayon, mga kababayan, na sa sobrang init ng panahon ngayon, ito na raw po yung katuparan ng sinasabi sa Biblia na magkakaroon ng matinding tag-init. Ano po? So, para sa akin ay hindi pa po ito yung tinatawag na matinding init na sinasabi sa Biblia. Ayon sa Revelation chapter 16 verse 9, at nangasunog ang mga tao sa matinding init at sila'y namusong sa pangalan ng Diyos na may kapangyarihan sa mga salot na ito at hindi sila nangagsisi upang siya'y luwalhatiin. So ayan po yung makikita natin sa salita ng Diyos. Sa unang parte nito, kung ikukumpara natin sa panahon natin ngayon, ang sabi niya sa Biblia, at nangasunog ang mga tao sa matinding init. So sa panahon ngayon, hindi pa naman talaga nakakasunog yung sikat ng araw. Ano? Hindi pa naman talaga na matinding init ang nararanasan ng buong tao. Hindi pa makakasunog ng tao. Kasi sabi sa Biblia, yung matinding init na galing sa araw ay nakakasunog na sa tao. Ano po? Ibig sabihin, patay na talaga ang tao o maaaring malapnos ang kanilang mga balat sa sobrang init. Pero sa ngayon, actually, kahit tanghalin tapat, lumabas ka, ay hindi naman malalapnos ang balat mo. Kaya hindi pa po ito yung katuparan ng salita ng Diyos. At actually, darating ang panahong ito, ano po, na magkakaroon ng matinding init at ang lahat ng mga tao ay malalapnos ang balat. At dahil sa kanilang kagagawan, sa paggawa ng kasalanan, ay hindi nila magawang magsisi, kundi lalaitin pa nila ang Diyos. At sila mismo ay mamumusong sa Diyos na lumikha ng lahat ng bagay, na imbis na magsisi at tumalikod sa kanilang mga kasalanan, ay patuloy pa rin sila sa paggawa ng kasalanan at patuloy sa pamumusong at pagyayabang sa harapan ng Diyos. At bukod sa lahat, susumpain din nila ang Diyos. Ano po? Ganyan kasama po ang tao. Ano po? Kaya sa panahon ngayon ay nararanasan natin na matinding init. Hindi pa po ito ang katuparan. Partial pa lang po ito. Konti pa lang nangyayari sa mundo. Kaya sabi ng Biblia, at nangasunog ang mga tao sa matinding init at sila'y namusong sa pangalan ng Diyos na may kapangyarihan sa mga salot na ito. At hindi sila nangagsisi upang siya'y luwalhatiin. So wala pa rin pagsisisi. Ano po? At hindi pa yan sa panahon natin ngayon magaganap. Actually, darating ang panahon na talagang lahat ng tao kapag lumabas sa tinding sikat ng araw ay talagang malalapnos ang balat. Ano po? Yan, wala pa po yan ngayon. So, yan ang dapat nating malaman at dapat nating tandaan na habang hindi pa nangyayari ang lahat ng mga bagay na ito, kahit gaano kakasama, kailangan mo magsisi at bumalik loob sa Panginoong Diyos. So hanggang doon na lang po. Marami pong salamat.